Okay, let's go. Subukan natin mag-flight test sa ating bagong drone. Subukan natin. So kasama ko ang aking mga makukulit na bata. <laughs> So nilalakad nga lamang namin ito mula dito sa aming bahay. So lagi din naman ako nagpa-practice. Aso, ano? Oh. Bukod dito sa amin, mabukid, marami ring aso. Kanya naman, ano? Lalakad ka lamang, tinatahulan ka na. Lakad-lakad lang muna tayo, lalakarin lang natin. So, balikan ko kayo, mga ka-take off. Ito nga, medyo malapit na tayo. Layo-layo din ang nilakad bago makarating. So, itong lugar na to, maganda talaga to. Maraming mga naglalaro. Yan, katulad ito, may mga nagpapalipad pa ng saranggola. Mukhang mapapalaban tayo dito. Saranggola kanila, ang ating drone. No? At ito pa nga, may sumunod pa. Okay, set up lang tayo mga ka-take off. Okay, so umpisahan na natin yung pagpapalipad ng ating drone, ang ating Mini 3. So, test range natin kung gaano ba kalayo pagka ganitong panahon, medyo malakas ang hangin. So, tingnan natin kung, syempre ang pagpapalipad kasi dapat laging pasalubong lagi tayo sa hangin. Para in case na mag-return to home tayo, ay di tayo kakapusin pabalik. So, okay. Let's go na tayo. Let's go. So, tingnan natin ang ating GPS kung anong ilang signal. So, okay. Screen recording natin para mas maganda, no? Yan. So, ang ating Satellite natin, 25, pwede na to. Okay, 99% ang ating battery. Okay.
Take off.
Okay, take off na. So, tingnan natin. Medyo may mga nagpapalipad ng saranggola. So, nasaan ba yung ating ano? So, subukan na natin ating test range. 98%. In flight tayo, in flight. 26 yung satellite natin. So, subukan natin. Taas lang natin ng ano. So, i-set natin sa ano. Wag 4K. Wag 4K tayo, sa ano tayo, sa 1080p tayo. 25 FPS. Yan. Para hindi ganun kalakas ang. So, tingnan muna natin ang mga nasa paligid natin. Ayan, ang mga tao. Kung maraming tao dito kada hapon. Ayan, oh. May nagpapalipad pa ng saranggola. No? So, kailangan lang naman natin dito ay ilayo sa kanila. So, okay. Flight na tayo. So, maganda-ganda rin. Medyo palubog ang araw. So, let's go tayo. Let's go. So, tinitingnan ko lang kasi yung isang saranggola kung nasa saan. Kung baka madali natin. Dapat dito tayo sa may parteng ano, eh, pakabila, no? Dito tayo sa kabila. Lipat tayo, lipat. Lilipat tayo din sa kabila tayo, sa kabila. So, go. Okay. Okay, 93% na battery. Go tayo. Lumalabas.
Okay. Naka normal mode tayo, normal mode. Taas natin ng konti. Gawin natin mga kahit man lang 50 or 60. 60 meter yung taas, no? Yan, okay na yan. Okay. Maganda pa stable natin. 27 ang satellite. 87% battery. So pagka mga 60% na yung battery natin, i-return to home na natin. So flight test lang to kung gaano kalayo ba yung range ng ating drone, kung paano. Taas natin ng konti ang ating ano. Kahit mga 80 meters, pwede na yan. 85. Yan, 85 yung taas, 85 meter. So medyo nag-glitch ng konti. Okay. So 1,000 na mahigit. 1,000 meter o isang 1 kilometer na mahigit. Taas na natin. Ilagay na natin sa 100 meters. Pero ang maximum talaga nito dapat 120 lang. So hanggang 10, 11. So maganda pa. Maganda pa yung kanyang signal. So yung RC natin, 5. Ang RC natin, 5 pa rin yung level, level 5. So maganda yung ating signal, 32. So yun, natakluban. So kaya kailangan kasi ano mo rin, itutok mo rin sa drone. Satellite natin, 32. 76%. So pagka nag 60% ito, balik na natin, return to home.
Okay. Parang may nag-ano sa kanya, may nalabas sa kanyang parang nag-glitch ba na, wala siguro, nahina lang ang signal natin. So hindi na natin alam kung nasa, medyo malayo na rin, ano? Ang RC natin, 5 pa rin signal, 32, 32 ang ating GPS. So, 16. Kahit siguro 65, 65% ang battery. So, nasa 1 point. Kapit na mag 1.8 meter. So, isang kilometro mahigit na to. So, maganda pa rin yung ating signal. Ganda ang signal natin. Layo na. So, natatakot yung asawa ko, baka doon hindi na makabalik. <laughs> So, upo muna tayo. Okay. Okay, magto 2 kilometers na to. 111 meter ang taas. Maganda pa rin ang ating signal. Ang RC natin, nasa 4 ang signal ng RC. 32 pa rin ang GPS. 60%. I-ano na natin, i-return to home na natin pag 60%.
No! No, no!
Hindi mo makikita kasi oh. So, natatakot yung aking misis dahil malayo na daw, hindi na daw makita. So, 2 kilometers. So, medyo nahina na signal natin. So, tumayo tayo, tumayo. Saan kasi nasa signal din eh. Okay, 62. 62%. Medyo nakakatakot na rin, oh. So, 61%. Return to home na natin.
Return to home.
Okay, return to home na tayo, mga ka-take off. Medyo malayo na rin.
So yung RC medyo humihina yung kanya signal kasi pabalik na rin. So, tingnan natin kung ano. Yun nga pala, pagka kasi ang napanood ko sa review nito, pag mga 10% na lang, minsan kusa na talaga siyang bumabagsak, hindi talaga siya nagsasagad ng ubos ng battery. So kailangan mga 10%, so 58%. Medyo mabilis naman yung pagbalik niya. Mabilis yung pagbalik niya. So baba natin na konti yung ating camera. So hinahanap na ng asawa ko yung aking drone. Mukhang kinakabahan din siya. So medyo lalayo, lalapit-lapit tayo dito sa may ano kasi may nagpapalipad na saranggola. Kuhanan mo na lang ako. So medyo lumayo-layo nga tayo din eh, kasi may nagpapalipad na saranggola. So dito tayo. Medyo malapit na rin, nasa 600 plus na lang meter. So malapit na rin siya dito sa atin. So mahaba pa yung battery natin ha. Nasa 50% pa mahigit. So maganda pa rin. Goods.
Tapos, paro, tapos
So, i-cancel na natin yung return to home pag medyo malapit na kasi sasaluhin na lang natin.
So wala, hindi ko pa rin siya nakikita hanggang ngayon. So 200 meters na lang naman yung layo. Ah, malapit na siya. Ito na. Cancel na natin yung ano. Tapos baba na lang natin. Ayan.
Bilis! Baba mo yan.
Ito natin ilalapit sa
Ililipad yan.
So medyo malapit na pala sa atin. Baba na natin, manual na lang natin na baba. Baba natin. So, saluhin na lang natin to. Delikado tayo sa mga nagsasaranggol eh.
Landing.
Okay. So mga kasama, yun na nga. Tayo ay katatapos lang natin magpalipad ng ating drone. Sinubukan natin kung ano yung pinaka malayo, pinaka flight test natin sa layo yun. Hindi na natin sinubukan yung pataas kasi sigurado naman maximum yan eh 500, pero ang minimum lang talaga dapat ay 120 meters ang taas. So mga ka-take off, sa susunod na uli na pagpapalipad natin, gawa ulit tayo ng isang test regarding dito sa ating DJI Mini 3. Salamat sa inyo mga ka-take off.